Hi guys, welcome to my vlog. Guys, for today's video guys, magluluto tayo ng isda. Kaso yung isda guys, di ko kasi alam kung anong klaseng isda to guys. So, frozen. Ayan na. <laughs> Sabi kasi sa akin ng asawa ko is, hatiin ko lang siya sa gitna. Tapos, prituhin, lagyan ko siya ng crispy fry. Pero hindi ko kasi alam kung anong klaseng isda to eh. Wala kasing ulo eh. Ayan o, dalawa siya. Parang ano lang siya eh, parang yellow lang eh. Pero ang tigas pa kasi. <laughs> Comment nyo nga guys kung anong klaseng isda to guys. Hatiin ko muna, pero mamaya ko na siya lalagyan ng crispy fries kasi ano eh, frozen pa masyado eh. Patunawin muna natin.
Sana all.
Grabe, ang kapal ng yelo. Balot na balot siya ng yelo. Talsikan ng mantika nito pagka prinito mo ito eh. Hatiin muna. Mamaya patunawin muna natin guys ng mga 5 minutes siguro. Ayan o. Yelo. Okay, mamaya na lang. Patunawin muna. So ayun guys, bago tayo tumuloy guys, kung bago lang pala kayo guys sa channel ko guys, paki-follow nyo na lang din ako guys. Paki-share na ang like natin, paki-like na lang din. Ayun. So ayan, okay na guys. Natutuklap na yung mga yellow-yellow. <laughs> Piprituhin natin. <laughs> Pangit naman kasi pag nilagyan mo siya guys ng crispy fry, tapos may yellow-yellow pa, malulusaw lang din. Kailangan tanggal yung yellow. Okay. Pure na laman. Okay, piprituin na natin guys. Crispy fry. Hindi ko alam kung anong lasa nito kasi ngayon lang ako gagawa ng ganitong klaseng ulam. <laughs> Sumusunod lang ako sa asawa ko. Pagpasensya nyo na. Okay. Okay, painitin na natin yung mantika. Para yum yum! <laughs> Guys, mainit na yung mantika guys. Pwede na natin itong, syempre lalagyan natin siya ng crispy fry. <clears throat> Para i-yum yum.
Isa-isa lang para pag binaligtad mo siya, hindi tayo mahirapan. Ito siya guys. Dahan lang natin. Okay, tanggalin na natin siya dito sa golden brown na siya eh. Golden brown! Lagay natin dito sa plato na may tissue guys para madrain yung mantika. Okay. Pinatay ko muna kanina yung apoy kasi baka magtalsikan eh. Mamaya, tikman natin kung ano bang lasa nito. Kailangan may ano siya eh. Good day sa inyong lahat guys. Ano bang mga ulam natin dyan? <laughs> Nakapag-prepare na ba? Mag-uulam tayo ngayon ng hindi ko alam eh. <laughs> Ewan ko ba kasi kung anong isda to eh. Baka yung asawa ko alam niya kung anong isda to. Kasi siya yung bumili. Nagprito lang sa akin. Ayun. Tama na muna yung isa. Sarap. Grabe, ang sarap guys. Samahan pa natin ng mainit na tinola. Kain tayo guys.
Sana all.